Hi, welcome to Cook Island.
Good morning mga kaistoryahe! Welcome back to my YouTube channel! Ako nga pala si Mase, O F W dito sa Cook Islands.
Maaga akong gumising para maabutan ko ang market day dito sa town.
Oh,
Morning!
Hi, kabayan!
ayan.
Hello!
Kabayan.
Hi, welcome to Cook Island.
Nakakatuwa si kabayan, hindi ko siya nahalatang kabayan siya, akala ko Indonesian. So ayun na nga, first time ko lang makapunta ng market day dito, kaya nang binigay sa akin ng Saturday off, naku, tuwang-tuwa talaga ako. So sabi nga nila, mura daw ang mga gulay dito sa truck na to, kaya nakigulo na din ako.
Ko. Hindi pa rin talaga kompleto mga gulay nila dito, but anyways, at least fresh naman ito mabibili naming gulay.
Babayad na siya.
Akala ko pa naman makakabili na ako ng okra at ampalaya dito.
Kay kuripot.
Wala din pala.
Yan. Eh, kamatis naman na per piece ah.
Ah, how much per piece?
Ay, ayun o, tanongin mo yung nagtitinda.
Tangi kayo, five dollars to.
Oo.
Ano daw, piso per piece? Pero parang madami pa kami kamatis.
Oh, di ka na magkamatis.
Hingi na lang kami sa inyo.
<laughs> Yun lang.
Thank you, B. At pagkatapos na nga namin mamili, nag-ikot-ikot na muna kami at baka meron kaming kakaibang makita dito. Dito nga pala sa Cook Island, kapag weekend, half day lang ang lahat ng shop dito. Alas dose pa lang ng tanghali, nagsasara na talaga sila. Kaya kung meron kang gustong puntahan dito o sadyain, dapat talaga maaga pa lang gumising ka na at pumunta ka na dito para hindi ka masaraduhan.
In.
At pagdating naman ng weekdays, four P M pa lang, sarado na talaga lahat sila. Kaya pag nagpunta kami dito sa town, sinusulit na namin, nililista ko na talaga lahat ng kailangan namin para wala na kami makalimutan. Ayaw mo lilinaw. Chili.
Yeah.
Oh, may tubo din.
<laughs> Ah, how much this?
Sugar cane. Sugar cane.
Six.
Ano yung binibili mo?
Poke.
Batos ng ano niya, binibili niya. Ito siya, oh.
Tama yung poke.
Ayan. Isa din pala to sa pinupuntahan ng mga turista dito sa Cook Islands. Dahil dito sila namimili ng mga souvenir items sa pinampapasalubong nila pagdating nila sa bansa nila.
Dahil
Isa talaga sa mga sinasadya nila dito ay yung mga authentic black pearl. Talaga namang napakaganda at talagang murang-mura lang.
At kahit saan talaga ako mag-ikot ng mga stall nila dito, iisa lang talaga ang tinda nila, puro mga black pearl at mga jewelry. Sa design lang talaga at sa presyo nagkakaiba.
Sa
At depende yan kung paano ka makipagtawaran sa seller. At isa pa sa napansin ko dito, eh halos lahat ng mga tinitinda nila eh mga organic products.
At
At napakarami din mga fresh flower na nilalagay nila sa ulo nila at mga kinukwintas nila. Kung napapansin nyo, halos lahat ng mga tao dito eh may nakalagay sa ulo nila mga bulaklak.
Kung
Hindi rin mawawala ang paglalagay nila ng bulaklak sa tenga nila.
at hindi
Mapababae man yan o mapalalaki. At sa puntong ito, medyo nakaramdam na ako ng pagod at gutom kasi naiinitan na rin ako.
laki. So, ayan guys, wala namang kakaiba.
Ganun pa din. So hanggang dito na lang muna mga kaistoryahe. Please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. God bless sa ating lahat. Stay safe. Bye!